Okay guys, nasa Guadalupe tayo. Meron tayong dancer ng Guadalupe oh. Ayan, si, ang pangalan niya, King. Iniwan ng girlfriend kaya nagsayaw.
Nga na, paano pa yung mga vlogger na. Yung sa i-vlog. Ang galing siya, talented eh.
Ayan. Ayan o, sabi ko sa'yo eh. Sabi ko sa'yo eh.
Tignan mo, oh.
Diba?
Ano siya, bakla, lalaki?
Lalaki yan.
Ah.
Lalaki po. Pag yan, in-upload mo sa YouTube, ito, ikaw, ano, magaling ka sumayaw, diba?
Oh, may yung kasama na, na trending na yun, oh, na trending na yun.
Trending na yan.
Nag-trending na kasama niyan?
Oh.
Trending na yan.
Ah, nag-trending na yun siya?
Oo, kuya.
Siya ba? O,
Siya! Sa tapat ng simbahan ng trending yan eh.
nahuli ko pala.
Oh.
Hindi, upload ko pa rin.
Upload mo, magaling siya eh.
Eh, nandiyan pa sa kuwan, ah, Bad Chick Mart, na trending pa yan.
Magaling siya. Sayang.
Kanina pa yung nagsasayaw yun eh.
Alam mo,
Oh, walang pagod niya eh.
Ah, ma <laughs> mga oras na yata.
na nakakarga, na, naging ganyan din sa ganun yan, sa drug.
Masabi?
Sayang.
I-drug test nyo ako para masigurado nyo.
Ah, dancer dati yan.
Galing niya.
Ang galing oh.
Ayan o.
May, may, meron may galaw, may galaw.
Diba? Kaya minsan pag kasama ko yun, halimbawa sa labas, pero nag nagfe-face mask siya
Anong pangalan niyan? Alam niya pangalan niya?
sa bigyan.
Anong pangalan niyan?
Eh, kalipat mo nga, tanong ang pangalan niya na.
Kapatid ko niloko.
Kalipat mo nga niyan to.
Yeah, sasayaw pa yan. Uy, iba na naman pala yung step niya, no?
Hindi, nalimut.
Iba naman yung step niya.
Dancer talaga siya. Sayaw, sayaw.
Sayaw, dali. Yan, yan, yan.
Ah, oh, si King yan, si King.
Galing oh.
Oh, si King.
Kim. Kim.
King.
King.
Si King. Sa Japs.
Dancer ng Guadalupe.
Masabi?
Unang kita ko sa F B, harap ng simbahan.
Ay, yung ng girlfriend.
Alam mo, hindi ko na, hindi ko nakakapunta ng Pampanga. Kaya nag-lockdown. Oo nga, hindi, hindi, hindi ko pa siya nakatry. Sa mga ganun, Pampanga.
One, two, three, come on!
Hindi ako napapatugtog. Sa kabila.
Ano yung tugtog niya? Ano yan? Remix niya ba yan?
Pinamaganda.
Hindi, hindi yan, hindi ka. Ano yung remix lang yun, remix? Baka makopyright ako sa ano, YouTube eh. Hindi naman.
Ang anak mo nga, umiiyak. Pag isang
Ako na lang maglagay ng sariling tugtog niya.
Kulang lang yan sa paligo.
Masabi.
Hataw ka, hataw.
Si, ang pangalan niya, King. Iniwan ng girlfriend kaya nagsayaw. Ayun din guys.